Sa pinakabagong episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, nagbigay ng mga bagong impormasyon si Ogie Diaz tungkol sa mga espekulasyon hinggil sa relasyon nina Cristine Reyes at Marco Gumabao. Ayon sa kanyang mga nalaman mula sa isang malapit na source, mukhang totoo na ang mga bali-balita na nagkahiwalay na ang magkasintahan. Matapos mapansin ng mga netizens na nag-unfollow na sa isa't isa ang dalawa sa social media, marami ang nag-isip na ito na ang hudyat ng kanilang paghihiwalay. Ang mga ganitong usap-usapan ay mas lumakas nang hindi magpakita si Cristine sa mga okasyon na kinasasangkutan ni Marco, tulad ng kanyang kandidatura sa politika. Si Marco ay tumatakbong kongresista sa 4th District ng Camarines Sur at nag-submit ng kanyang Certificate of Candidacy noong Oktubre, kung saan sinamahan siya ni Cristine. Ngunit, ayon kay Ogie, may isang malapit na tao sa kanilang circle na nagkumpirma ng balita. "Well, kinumpirma ito sa atin ng isang malapit sa dalawa. Yes, split na sila," aniya. Inamin ng source na parehong nalungkot ang dalawa sa nangyaring pagkakahiwalay, at naging mahirap para sa kanila ang desisyong ito, lalo na't umabot ng 2 taon ang kanilang relasyon. Hindi pa naman naglalabas ng pahayag ang magkasintahan, kaya't nagiging usap-usapan ng kung sino sa kanila ang unang magsasalita tungkol dito. Ayon kay Ogie, maaaring pagkatapos ng eleksyon ni Marco ay magkaroon ng formal na pahayag ang aktor hinggil sa kanilang relasyon. Bagamat hindi ito ang unang pagkakataon na napabalitang nagkahiwalay na sina Cristine at Marco, tila may bigat ang mga bagong impormasyon na lumabas. Noong mga nakaraang taon, may mga pagkakataon nang lumutang ang mga isyu tungkol sa kanilang relasyon, ngunit wala namang naganap na formal na kumpirmasyon o pahayag mula sa kanila. Sa ngayon, may mga tanong pa rin kung ito ba ay isang pansamantalang problema lamang o isang tunay na hiwalayan na naganap sa pagitan nila. Ang mga netizens, na palaging nakatutok sa buhay ng mga sikat na personalidad, ay nagsimula ng magbigay ng kanilang mga opinyon at hinuha tungkol sa sitwasyon nina Cristine at Marco. Marami ang nag-aakalang ito na nga ang katapusan ng kanilang relasyon, samantalang ang iba naman ay nag-aabang pa ng pahayag mula sa kanilang mga bibig. Sa kabila ng mga espekulasyon, tila hindi pa rin naglalabas ng reaksyon si Cristine o Marco ukol sa mga balitang ito. Tinututukan pa rin ng publiko ang kanilang bawat galaw, at patuloy na hinihintay ang opisyal na pahayag mula sa kanila. Kung magkakaroon man ng paglilinaw sa mga usap-usapan, umaasa ang kanilang mga tagahanga na ito ay magaganap sa tamang panahon at sa paraang may respeto sa kanilang pribadong buhay. Ang ganitong klaseng isyu ay karaniwan sa mundo ng showbiz, kung saan ang buhay ng mga sikat na personalidad ay laging tinututok ng publiko at ng media.
Ang mga espekulasyon tulad ng mga nabanggit ay laging nagiging viral, ngunit sa huli, tanging ang mga taong sangkot sa isyu ang makakapagbigay ng kabuoang larawan ng kanilang sitwasyon. Ang paghihintay sa opisyal na pahayag mula kina Cristine at Marco ay patuloy na magiging sentro ng atensyon hanggang sa kanilang paglilinaw hinggil sa kanilang relasyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?